S M Tungko. Kawawa naman yung tao na to. Anong nangyari sa'yo, Brad?
Wala na akong kain.
Walang kain? Sus, kawawa. Wala kang bahay?
Wala po eh.
Sus, kawawa naman to.
Ilang linggo na ako rito.
Yan po mga idol, nakita ko, kawawang kawawa, pero naninigarilyo. Bigyan natin ng pera mga idol yan.
Ah, ito, ito sigarilyo po, binigay lang po dyan.
Bigyan natin ng pera.
Dumaan.
May pera pa naman ako rito eh, para, para talaga
Di pa ako nakakain eh. Sa, tama na talaga. Pakiramdam ko.
pangtulong talaga to. O Brad, hawakan mo Brad, bibigay ko sa'yo Brad. Bilangin mo.
Uy, salamat. Uy, dako kay.
Bilangin mo Brad.
Daghang salamat nito. Uy, malaking tulong to sa akin.
Bilangin mo kung magkano.
Makauwi na ako sa probinsya.
Magkano yan?
Pitong libo po. Malaki ng tulong nito sa akin.
Sus. Yan.
Ilang araw na po akong hindi nakakain.
Sus, kawawa naman to. Kahit wala akong pera, bibigyan ko pa rin yan kasi
Uy, di, di sana ako tatanggap nito pero malaking tulong. Bigay na po ito talaga sa akin ngayon.
Sus, kawawang kawawa. Huwag mo ibili ni sigarilyo yan, ha?
Hindi, ito sigarilyo po. Binigay lang po sa dumaan kanina. Naawa lang po sa akin.
Tigilan mo na yung bisyo mo kay unahin mo yung ano mo. Wala ka bang pamilya?
May pamilya po ako pero dati yun. Eh, naka, di pa ako makauwi sa probinsyas pero siguro makauwi na ito ngayon.
Saan ba probinsya mo?
Malayo pa po, sa Masbate pa po. Maglakad sana ako, kaya lang may dagat eh.
Kasya na yan, pamasahe. Kasi
Ah, uh, kasiya na siguro.
hindi ka sana uuwi. Sama kita doon sa ano, may kubo-kubo ko ron. Kaya lang uwi ka na.
Uwi sa, makauwi na siguro ko ito bukas.
Makauwi na yan, seven thousand yan. Bilangin mo nga uli. Kung kasya na yan.
Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, o pitong libo po. Maraming salamat nito po.
Sige, salamat. Baka mayroon pang ah, mababait dyan na magbigay ng tulong sa'yo.
Ang laki ng tulong to po.
Kontakin lang kita.
Eh, maraming salamat nito po.
Okay lang po yan.
Sana malayo pang, ma, marami pang matulungan ninyo. Maraming maraming salamat nito.
Ah, mga idol, huwag nyo lang kalimutan mag-share nito kasi ayan, natulungan po natin kahit wala tayong pera. Yung kunting kinita natin, ibigay na lang natin yan kahit ang uh, pera ko rito eh, ano na lang po. Yan. Barya na lang to pero okay lang yan. At least nakabigay tayong tulong.
Malaking tulong na po to. Makauwi na po ko sa pamilya ko.
Okay.